What's up guys? Ngayon, bakit napapatanong kayo bakit ka nakapupurma? Siyempre, pupunta kami sa Gambang kasi doon kami maliligo. Dito palang hinanda akong tubig. Eh, shit, basa na. Tagal nila kasi. Paubos na. Tagal nila, paubos na itong tubig na Merinal. Hanap ako ng kan. So na yun guys. Hanap ako ng basahan dito. Kuha ko na kan pala ng ang tawag dito. Si Ilocano, pigadan, pigadan. Teaching Tagalog yan. Paubos na yung Tagalog ko. Paubos na rin itong tubig. Pero ang tagal nila. So guys, update ko na lang kayo kapag darating na si Jed. So, bye. Magduduyan muna ako for today. Tulog muna ako guys.
11 minutes later.
Ayan na guys, papunta na kami yung dito yung isa namin kasama namin si Sir. Si Sir lang yung solo flight dito, tapos kami kini Jed.
Chill ride.
Naka-chill ride lang kasi marami yung gasolina namin.
Chill ride.
Ganito kami ka-rich.
Ayun. Ayun oh, ayun oh, ayun oh.
Naka-chill ride lang kami. Ayan guys. Ganda dito kapag dadayo ka sa Cervantes.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
So what's up guys, yan. So yan, si Giselle. So naghahanda na siya ng yung paglulutuan natin. Ano?
Pagtutunuan.
Pagtutuan natin.
Pag-ihawan.
Yeah. Ayan, at dito naman yung mga kasama natin. Si JC at si Lerus. <laughs> Ang ginagawa niyo pre? Naglilinis ng ano? Talon.
Gumagawa ng condiments, pare.
Condiments pare, condiments. <laughs> Talon, talon, talon boy. Uy!
Hindi nyo ba alam na pinagbabawal na technique to?
Anong technique pre?
Ito yung sinasabi nilang Tito Boy style.
Tito boy. Tito boy style.
Oh, pare!
Ano naman sir?
Ito yung pinakamalaking kinuha pa namin sa Cebu.
Wow, <laughs> Cebu.
Cebu. Bumiyahe pa kami ng ilang oras para lang dito.
Grabe. <laughs> Grabe naman, para lang sa bangos.
Celebration kasi ni John Carl ngayon guys. Sana all. Magka-college na kasi siya. Yeah! College boy!
Ano bang kukunin ko na course?
Ano ba kukunin mong course?
TSK.
Anong TSK?
Tambay sa kanto. O, course na ngayon yun. May bayad na kasi yung mga ganun yan.
<laughs>
Kilala nyo si ano, Kuya Renan?
Hindi. Sino ba yun?
Yan, nasa bahay lang, nasa kanto-kanto lang kumikita na.
<laughs> Ah, oo nga no. Oo nga, si Kuya Renan, oh.
Ganon! Ganon yung course na dapat kuhanin ng tao ngayon.
<laughs>
Alam nyo kasi ano na ngayon eh, Gen Z.
<laughs> Gen Z.
Oh, Gen Z.
Makabago.
Makabago.
Wow. So, Gen Z ka pare.
Kahit nakaupo ka lang, kumikita ka na.
<laughs>
Papapiliin kayo, diskarte o diploma.
Ano?
Tambay.
<laughs> Wala sa choice yun ah.
Oo ah.
Oo ah.
Parang ganon din buhay ko eh. Wala sa choice.
Eh, wala sa choice. Shish. Shish. Shish.
Wala sa ano, nasa gwapo lang yung ladies choice.
Shish. Oy!
Shit! Nagapgad!
Nagdadrama mo dati kadwa tayo. Give me the knife. <laughs> Yan guys. Maghanap kami ng ano ngayon. Ano ko? Woo, ganda dito boy. Huhu. Let's have an adventure. Let's go. Ayun oh. Wow, grabe naman. Tatawag na boy. Alright. So guys, papang kami agbir agalati. Bulong tisaba. Ayan. Yun oh. Diyan ba o ito? Nang mas malapit. Ganda ng down dito. Pero ayan, pwede rin naman dyan. Ay, pwede nga to. Doon sa taas. Tara, tara. This is an adventure, my man. <laughs>
Papangin naman yung lilit.
Liliit, bre. Ayan, yan. Pwede yan. Tara, tara. Ingat lang. Baka mamaya may ahas dyan, ah. Pwede yan. Pwede yan. Eh, pwede yan, pre. Ito. Ito, ito, ito. Ito, ito.
To.
Oh, yan. Yung dalawa, oh. Pwede na yan, dalawa. Dalawa lang naman yung ano natin. Para, ara, pwede na yan. Give me. Oh, goods na yan. Ang kati ng kamay ko, bur.
Team.
Arat, arat.
Gusto ko nang maligo.
Gusto ko lang maligo, pre. Ay, ito.
Bakit, Gar? Ay, <laughs> walang iya. <laughs> Ba naman yan? <laughs> May dahon pala ng ano dito. Mas madali. Nagpakahirap pa kami kanina. <laughs> Oh, Gar, oh, guys, oh. Jeez, Louise. Sarap mabuhay pag ganito, boy. Madulas dyan, Gar. Gayang dulas nga. Ay! <laughs> Shit, gag. Aray ko. Aray ko, gagi. Yeah, ito ang chef natin. Kaso, galing. <laughs> Buwisit ka talaga. Sinisira mo yung view. Oh, ingat, ingat, ingat. Maganda dyan, Gar.
Dati, bato. Dati, ungo. Ada ba nito? Dada. May kwala ka dahil pang sardinas.
Gold, gold.
Gold pang sardinas.
<laughs> Pag sardinas, dito kami nakatira. <laughs>
Kami nakatira ng buong taon.
Ang kanang mga chunggo. Pwede. Wait, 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 Gar. Okay. Nice one.
Okay.
Ah. Ni, ano to? What's this? Ay, baka mainom siguro.
Yan ang tinatawag na
Ubog.
Ito yung banda ng kwarto ko natin. Nung sinauna.
<laughs> Tama.
Noong 500 BC.
God.
ilang taon ka na ngayon, pre?
Mga ilang 13 million years.
Oo.
Ito pala yung mga sinaunang tao dito.
Sinaunang tao kami yung mga bumuo ng mga nanay tatay nyo.
Oh. <laughs> Ito nyo guys, parang kristal. Unsi ka.
Ilang taon namin paninira dito.
Paninira? <laughs> Paninira. You know? Problemahan tayo, kasano tayo nga bumaba?
Siguro
<laughs> Kadlis pa yun. Uba, uba! Uba! Ay, umunak, umunak. <laughs> Umunak daw. Op, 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 op. Wait lang. Iyon, oh. Iyon, oh. Ang lupit mo, Gar. Salamat.
marunong na.
Ah, di bale, pababa. Di bale, pababa.
<laughs> Yo, tali. Tali. Di ba siya sinaunang tao kayo, what?
Sinaunang
You know.
Calculator.
Ingat, ingat.
Calculator.
Op.
Naluton, hintay. <laughs> Oh. Ouch. Ayun oh. Ayun. Batang may laban. <laughs> Arat, arat, let's go ulit. Swimming na naman. Tapno, ako. Capture the moments.
Paano ka magiging kalmado kung
Tanyo mo't aratan eh.
Oh, sige.
Buyatang boy, buyatang.
Washing.
Mata ka mabaon.
Washing. Yeah. <laughs>
Hindi natin talaga maikakaila kung gaano kasaya basta't kaibigan mo, mga kasama mo. Yan po muna for today's video. Until next time, maraming salamat sa panonood. Paalam.